What's up mga kabay, isang magandang tanghali sa inyong lahat. Hindi na ako nagbihis mga kabay, di ba nag-vlog tayo kanina. Sinabi ko na pag-usapan natin yung kalikasan, yung mundo natin. Mga nakakatakot na mga trahedya mga kabay. Unang-una mga kabay, kakulangan talaga sa puno sa totoo lang. Tapos sobrang dami na talaga yung mga gusali. Hindi na sa ano mga kabay, hindi na kaya ng ano natin. Sana makatulong tong video na to mga kabay. Hamon ko lang sa inyo mga kabay, bawat isa. Dapat magtatanim talaga tayo ng isang puno. Oh. Kahit maliit mga kabay. Ako makakita kayo ng puno dyan na ano, itanim natin. Tulad nito, oh, dito mga kabay, may pinatubo pa nga talaga ako eh. Yan oh. Sanga lang to mga kabay. Malaking puno to mga kabay, yung may meeting si Sir sa Makati. Kumuha ko ng sanga, cuttings, yan, tinusok ko lang siya. Yan, ilipat ko na siya sa ganitong <clears throat> mga lagayan. Yan, kung saan man tayo magpunta, i-ano rin natin, itanim natin. Tapos, kanina, lumabas kasi ako, may nadaanan din ako mga kabay. Sa basurahan pa nga to mga kabay, nakita ko lang. Avocado sa mga kabay, ayan oh. Yan, avocado yan. Kinuha ko rin para maitanim din natin. Hindi naman natin kailangan mga kabay magandang soil kasi ang mga puno naman or prutas, pwede rin siya sa lupa, direct mga kabay. Tapos dito, may ano rin, katabi niya, hindi pa siya nabuhay, kinuha ko mga kabay kasi naano rin ako. Itanim lang din natin diretso to sa plastic. Yan, dito may nauna ako yung ito, umbrella tree. Yan, tinanim ko sa dito, umbrella tree naman mga kabay, ayan oh. Buhay na buhay na talaga yan. Yan, para talaga makatulong talaga tayo mga kabay. Wag na natin isipin sarili natin. Sa mga susunod na henerasyon na lang. Bahala na mga kabay, basta makatulong tayo. Ang mahalaga mga kabay, kahit hindi man kayo magtanim, hindi man lahat talaga magtatanim, hindi naman lahat makakita. Ang hingin ko na lang sa inyo mga kabay, na maraming makakita, share na lang ng video para mas marami pang makakita. Ayan, madilim yung ano natin dito. Ayan oh, yung mga ginagawa natin dito. Yan. Ito, kumuha na ako ng ano, lupa para masimulan na natin yung pagtatanim ng puno mga kabay. Okay? Back ko lang yung camera. Mga kabay, i-ano na lang natin. Itatanim na natin. Oh, ito lagayan. Ganyan lang sa napakasimple na mga kabay ng mga paraan yan. Oh. Lagay natin yung avocado. Una natin yung avocado. Yan. Para umano sa kaagad. Makarecover sa kaagad mga kabay. Yan, avocado. Yan, ganyan lang. Napakasimple mga kabay.
Oh, ganyan. Para makatulong tayo sa kalikasan mga kabay. Yan, ito mga kabay, napakadaling anuhin. Napakadaling itanim. Hugutin lang natin yung kanyang plastic. Ano na siya agad mga kabay, pwede na natin idiretso sa lupa ito. Patong lang ni natin. Saan ba yung ano nito? Yan, patong natin yung ano mga kabay, yan, patong na natin yan. Huwag na natin yan ibaon ng lahat. Yan siya. Yan, lagay natin dyan. Tapos ito, ay, yung dalawa. Yun, ito, lagay lang na, butasan na natin. Yan, ito mga kabay, 100% na mabubuhay itong ano na to, mga cuttings. Yan. So, isa pa. Napakaano mga kabay, pag magtulungan tayo mga kabay, napakagaan, napakadali tayo makaparami ng mga puno agad. Yan, lalong-lalo na sa mga ano mga kabay, napakahalaga sa kanila mga kabay, yung mga sa susunod na henerasyon. O, ganyan lang oh. Saglit lang, nakailang puno ako na bagong tanim. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim mga kabay. Yan, anim. Sa mga simple na paraan. Ito, punin ko lang to kasi may marami pa tayong gagawin mamaya. Yan, para sa ano natin. Kalikasan, yung mga buto-buto, napakahalaga mga kabay. Buto ng mga prutas, buto ng puno. Yan ang anuhin natin mga kabay, mga hahanapin natin sa sunod natin ng mga vlogs para makatulong tayo, malasakit sa kalikasan. Yan. Napakasimple mga kabay pero napakalaking tulong. Iayos ko lang siya doon sa taas mamaya. Doon ko siya ilalagay. Yan, iano ko lang. Sobrang dumi yung kamay ko. <laughs> Maghanap ako ng ano dito para ma-set up natin. Yan, may nakita pa tayo ano mga kabay, yung daga oh. Ilibing natin siya ng maayos mga kabay. Yan, maghukay lang ako. Yan, maghukay ako dito mga kabay para mailibing natin siya. Kawawa naman yun. Yun. Para maano niya rin mga kabay na ano pala, napakahalaga pala din ng mga ganyan. Siyempre mga kabay, may buhay din yun. Yan, yan lang natin. Butas natin dito. Yan siya. Kunin ko lang mga kabay. Yan, nakuha ko na siya mga kabay ito. Lagay na natin. Takpan na natin. Yan.
Siya. Okay. Lagyan natin ng ano. Balik tayo doon mga kabay para ma-set up na natin yung camera natin kasi dyan siya namatay mga kabay. Yan. Kutin ko lang yung ano mga kabay. Kalamansi natin. Yan, ayos lang natin lahat mga kabay. Yung mga puno natin. Yan siya. Yan. Para maitanim natin ito mga kabay kahit saan. Yun. Avocado. Isang mangga. Isang mangga ulit. Puno. Tapos yung buto ng avocado. Yun. Okay na siya. Dito. Dami pa dito mga plastic-plastic mga kabay na pwede natin gamitin. Yan. May transfer natin lahat. Yan na siya oh. Yun yung mga bago nating ano project. Yan para sa mga susunod na henerasyon. Okay. Paano yung mga kabay? Yan, maraming maraming salamat. Ulitin ko, hingin ko mga kabay na sana magtatanim tayo mga kabay para makatulong tayo sa mga susunod na henerasyon. Kasi alam niyo mga kabay, ganito kasi yan. Yung ilog natin mga kabay, pagdating ng summer, napakakunti na lang talaga yung tubig. Kadahilanan, wala na tayong mga puno sa bundok. Tapos kapag naglandslide mga kabay, wala na talagang nagpipigil sa lupa. Pagka tinamaan ng tubig sa ulo, tubig ulan, wala, diretso na sa bagsak mga kabay yan. Grabe. May nasasawi. Tapos yung ilog natin, nagkakaroon ng pagbabaha. Talagang ano masa mga kabay, hindi mo na talaga mapigilan. Tapos pagdating naman ng tag-ulan mga kabay, wala nang puno na nakakatulong sumipsip ng mga tubig. Kasi ang puno mga kabay, grabe kapag yan ang sumipsip ng tubig, dinadala niya kasi yan sa mga dahon sa katawan. Napakalaking tulong yan mga kabay. Maniwala kahit hindi mga kabay, napakalaking tulong talaga yung mga puno. Tapos napansin nyo, yung ilog natin wala nang isda kasi hindi na nagkaroon ng lumot, wala na siyang tubig. Grabe. Pero pagdating ng tag-ulan, yung tubig mga kabay sobra-sobra, wala na talaga mapupuntahan. Yan, hingiin ko ulit sa inyo. Sana Kung hindi man kayo makapagtanim ng mga puno mga kabay, paki-share na lang video natin, paki-likes na lang. Sana mas marami makapanood, mas maraming makarelate sa mga ano natin. Yun, pagka ano, nandyan na yung trahedya, tawag na tawag tayo sa Panginoon na iligtas tayo, Diyos ko po. Tulungan. Ang alam nyo mga kabay, hindi naman tayo basta-basta ano lang talaga. Dapat tayo, mga tao, dapat tumulong tayo mga kabay. Hindi lang yung ano, saka na lang, saka na tayo makakilala ng Panginoon. Hindi yun. Dapat tulungan natin siya. Kasi alam nyo, napakarami natin, sobra. Sobrang ano talaga. Yun lang, sana hingin ko sa inyo, paki-likes, paki-share yung video natin. Kung hindi man kayo makatanim, kung may makakita mga kabay, sa mga vlog natin, napakalaking tulong ang pagtatanim ng mga puno para sa mundo natin, sa kalikasan natin, para sa mga susunod na henerasyon. Sana huwag niyong kalimutan na paki-likes, paki-share, saka pakipindot na rin yung notification bell mga kabay, para pag may mga bago tayong upload na video, parati kayo naka-update. Maraming salamat. God bless ating lahat. Si mga kabay, pangsamantala magpapaalam muna.